So what's up vlog and welcome to my guys. Ayan guys, naisipan namin mamingwit habang bumabagyo. Ay, umuunos lang pala.
Alright, ready na.
At yan, kumidlat pa nga sa pagkakataon na yan.
Nakidlat.
Ayan yung kumpare natin, si paring Kulit. Ayan, nagpe-prepare na siya ng mga gagamitin.
Prepare na yung mga armas.
Mga armas namin para sa magaganap na bakbakan. At makita nyo naman ang lalaki ng mga lure na gamit namin dyan at mga pamingwit. Talagang kailangan heavy. Hindi ubra pagka mga lalambutin dito yung mga gamit nyo. At yan, naggayak na nga kaming umalis sa isla.
Alright. Hindi, yung maliit. Wait lang, nakabit.
At lalaot na kami. Bale, ang labanan dyan, magsisimula ng alas 7 o alas 6, depende kung anong oras dumilim. Kung mas maaga, mas maganda. Yan, hanap na kami ng spot. Mag-antay muna kami hanggang mag 6 or 7. Basta dumilim lang. Magkaroon lang ng kawan. Bale, ang gagawin namin dito, magbabite and wait kami. Hanap kami ng spot ng bite and wait dito. Huli kami nung shoki ba yun? Basta maliit na isda, pero ang sarap nun guys. Kasi yan nga, bale binabaybay namin gilid ng Ternate. At ito na, huminto na kami sa destinasyon namin. Di ko na binidyo yung pagpe-prepare dahil nakaprepare naman na yan. Lalagay nila ng pain, tapos lublob na. Sumapit na nga ang gabi. Dahil di ko naman mabidyo dito yung bakbakan dahil bawal yung maliwanag habang nakikipaglaban ka sa malalaking isda na yan.
So, yun guys, update sa huli namin. Ito. Ito.
At yan nga, napilayan nga yung daliri ko dyan dahil sa lalaki na yan. Talagang binabalibag ako. First time kong makahuli ng ganyang kalalaki. Mga kasama ko dyan, mga veterano na yan, pabalik-balik na yan dyan. Ako, first time ko lang talaga. Kaya sobrang tuwa ako dyan. Grabe experience. Partida, wala pa akong dalang sarili kong gamit dyan kasi ayoko munang bumili dahil nga di pa ako nakatesting eh.
Ano ba?
Na kung paano makahuli. Eh, tingnan mo naman kung sinakay ko sa motor ko yung ano, 6 na piraso. Ang bigat niya, nasa siguro kulang-kulang mahigit, basta di ko matansya.
Bigat yun. Pampalat ang motor.
Ang laki niya, pinamigay ko lang yung pagka-uwi ng bahay. At ito nga pala yung huli ko. Bali, 4 lang yung akin dyan, yung dalawa binigay na lang nila. Salamat!